Tara, doon tayo kayo, Chris.
Ayun na!
Ayan, Diyos ko po. Ayun. Hindi talaga pwedeng gumalaw.
Pag-gigi ko, tano ko niya, ganun.
Hi guys, now we are here at SKYRANCH after ano sa ano. Hello guys, pasok na tayo. Ayan, good tayo guys.
Sige na.
Ang masarap dito. Dalawa tayo. Sa video area. Dalawa lang kayong magkakaintindihan yan.
Pwede ako dyan.
Dalawa lang, dalawa lang. Diyan ka na pwede pumasok. V R box. V R box na uh, Filipino mapapanood. Guys, ito pala. Dito tayo pupunta sa mga ano, sa Ferris wheel. Ayan. Dito tayo pupunta. Diyan tayo magra-rides. Meron dito sa likod. Kaya lang parang ano to. Hindi ata, hindi tayo dito masyadong mataas. Doon tayo <laughs> sa mababa. <laughs> Banner.
Wow! Ah.
Leo, ano ba to? Sabi mo ulit. Meng, ano, kaya pa? Pinagpawisan. <laughs> Pinagpawisan. Pinagpawisan ng kamay. Tapos yung bangs gumano, no?
Ang lakas!
<laughs>
Sabi ng bata, ang lakas-lakas eh.
Narinig mo ba? <laughs>
Ayaw na.
Video muna bago mo namatay. <laughs> Oh, tingin muna! Tingin muna!
Tara, doon tayo kayo, Chris.
Ayan na!
Hi guys! So, andito kami ngayon sa Ferris wheel. <laughs> Ayan.
Social, may aircon sa loob.
At may aircon. Huwag kayong ano, nasaan ang aircon?
Good night.
Andyan sa baba. Ayan. Parang pwede na kami mag ano dito. Mag-overnight. <laughs> Ayan. Yan. Oh, dito kami sa taas. Ayun. Kaya lang walang ilaw, no? Para sana, pag picture o video, mga ganun, di ba? Mm. Ang ganda rin ng ano, no? Yan. Game na. Ayan, guys. <laughs> Para-paraan. Dito, yan. Ah, parang kinuha naman ng liwanag. Yan. Ah, parang, kung titignan mo, parang ano rin pala, no? Parang, sa un- pag, ting, pag nasa baba ka, dahil alam mo ba, mabagal lang siya. Parang ano, parang hindi naman nakakatakot. Parang ganun. Pero pag hindi ka nasa taas talaga, <laughs> nakakalula siya siguro. Kaya, kaya sabi ko, huwag tayong gagalaw para hindi uugay yung ano natin. <clears throat> Diba? Tapos, maano naman siya, tawag dito, ay no, likod, inay. Diyos ko. Pataas na kami.
Sige na, mag-ano ko video ko.
Ay, oh, sige, sige. Goodbye! <laughs> Ayan, Diyos ko po. Ayun. Hindi talaga pwedeng gumalaw.
Walang gagalaw o walang masasaktan. Ayan na, Diyos ko, pababa na kami. Dahan-dahan lang naman siya. Just feel the ambience lang ng ano, ng Tagaytay. Pero, hindi pa rin talaga siya, ano. Ah, ito yung ano. Ay, bawal sa live. Bawal gumalaw. Baka yumugyog tayo.
Maganda sa'yo yung video.
Hmm? Madilim mo? <laughs> Madilim lang. Ayun na. Ayun na, Diyos ko. Ayun na pala yung bubong. Ayun. No, kanina ang pinasukan namin entrance ay. Diyos ko po. Rudy. <clears throat> Pag talaga malulain, dako, Diyos ko. Ayan na, pababa na. Naka-excite lang yung pababa. Kasi ano, tawag dito, alam mong pababa na tayo. <laughs> Pero, yung ano, yung pataas, parang nakakakaba. Mm.
Si Joshua, lahat ng rides talaga eh. Na?
Oo, tara, sulit na sulit.
<laughs> Sinulit eh. <laughs>
Ayan. Ayun guys ang kwento, tawag dito. Bago kami umakyat, pinicturan muna kami. Kasi, palibasa, mga ano kami, walang alam.
Ay oo, nakababa na sila. Pababa na sila, Joshua. Sila Yuki, wala pa.
Kasi hindi talaga kami mahilig mag-rides. Parang kami takot sa ano, sa matataas. Pero ngayon, hindi namin alam kung pipicturan uli kami. Pero bakit kaya pinipicturan?
Ay na sila Yuki, oh, bababa na.
Ba't kaya nila pinipicturan, no? Kanina hindi natin na-videoan yung ano, yung ano natin.
Yung, ayun na sunod, bababa.
Ayan na, bababa na kami.
Pwede na tayong gumalaw.
Binuang, ako mga kumiyog-yog, kahit na. Mataas pa rin to. Ano pa rin to? Second floor.
Second floor.
<laughs>
Yeah, pwede na tayo gumalaw. Pwede ba sumakay dito lang?
Ayan, buwang. Dito. Ay, mami ka ba? <laughs>
Nawala na yung takot kasi nasa baba, pero doon nasa taas dapat.
Nakasa, nakasandal na eh, no? Nakasandal na ako. Kasi ano na. Ayan.
Sumakay ulit mga binuhay.
Ayan. Sila naman yung pipicture na <laughs> pipicture.
Hindi man ako.
Pipicture natin, di ba? Ay, hindi pa tayo live.
Hmm? Anong hindi ka dyan? Dilim, dilim dyan.
Ayan. Nakababa na kami sa wakas.
Ito yung Kukadak, yes. Ayan, ayan, ayan. Limang, ano, pipick upin mo for three hundred. Tapos, yun nga, pag nakalimang, ano ka, duck, yung mga, ano, yung mga nasa ilalim ng duck na yan, meron siyang, ano, meron siyang number. So, ipagpa-plus mo yun. Tapos, ito yung kalalabasan mo. Yan, na kung ilan yung magiging, ang tawag dito, kung ilan yung magiging total mo, tapos may makukuha yun. Naka-medium price sila. Which is sixteen, sixteen, ano, total. Ayan yung mga prices. twenty-eight, naka-medium din siya. Yan. Ngayon, tanungin naman natin si Josawa. You wanna ride? <laughs> Tama na yung ano, ano. Tama na yung sigaw mo kanina. Kanina, ano kami sa ano? Sa roller coaster. Diyos ko, magkatabi kami. Siya lang, tili siya talaga ng tili. Samantalang ako nananahimik. <laughs> Pareho kaming natatakot. Ayan. Dito pa kaya, Diyos ko pa. Dali lang.
Ma!
Ay. Hinay.
<laughs>
<laughs> Ayun na. Ay, doon ulit sila nakabalik, no? Same lang.
Nakasakay si Rin yun doon sa kabila.
Hmm. Ah. <laughs> At ayun, ayaw nila mga bata sa paraw, hindi natatakot. Hmm. Ayaw nilang magsibabahan. <laughs> Sige pa raw, sige pa raw. <laughs> Ay, isa pa! Kuya, isa pa raw para request, bigla mo lang bagsak. <laughs> Para, ayaw yung mawat, ha? Ay, hindi pwede, yung dalawa lang. Huwag daw kayo abusado. Huwag kayo naman kapag. <laughs> Iyak kami. Ayan, yung dalawa lang tao, so, huwag silang abusado. Are you happy?
Yes!
Inay.
Really?
Yeah.
Are you happy?
Yeah.
Why? Huh.
Ah, pagdating doon.
Well, because, why?
Because
Cause?
So ayun na guys, pauwi na kami. Napagod kami. Kakalakad, kaka-rides.
Oo. Ayun o, rabbit.
Goodbye. Ayun na nga.
Tagal na yan, napakatanggal, napakatagal na niyang tinda, tinda yan.
Bumili. Bumili kami ng buko pie at sabi niya special daw.
At walang bukong nakakain.
Ang ending, cornstarch pie. Kasi wala siyang buko. May buko man, buong buo talaga. Ang buko lang niya para isang piraso sa isang ano, sa isang plate na ganoon. three hundred siya dalawa. So binawi na namin yung one fifty since na nakita nga namin kasi dito pa lang kami sa Tagaytay. Tinry na namin siyang buksan at kainin. Budol nga ang, ang eksena. Binalik nila yung one fifty, kahit one fifty na lang. Diba? Ayun na nga, kasi kaya nga bumili na egg pie. Para may kay, ay egg pie. <laughs> Buko pie. Para may kakainin tayo. Ngayon, dito na tayo sa parking. <laughs> Dito naman sa parking nagkainan. Oh, diba?
Nagutom. Nagutom kakasakay sa mga ride.
<laughs>
Napagod.
Ang sarap talaga dun sa ano, Dark Tower.
Ito sa parking, diba?
Ba't ka ba yun,
Siya na, tuna, ano, sandwich with egg.
For the live ang, ay, for the vlog ang first man.
Siyempre.
Vlogger.
Hi guys! So ayun na nga, at di na ako nakapag-vlog nung pagka-uwi namin galing ng Tagaytay dahil sobrang nakapagod tsaka sumama yung pakiramdam ko. Pag uwi namin natulog na lang din ako ng buong biyahe namin kasi medyo may, mainit na yung pakiramdam ko, tapos mas inubo pa ako lalo. So mas may ginang tinulog ko na lang siya habang nasa biyahe. So yun na nga, uh, thank you nga pala sa invite sa amin, syempre sa birthday ni Meng, ang aking apo, and sa nag-sponsor. Uh, ayun muna. <laughs> Syempre, kailangan natin, bawal sabihin yan. Secret lang. <laughs> So, yun na nga. Goodbye! Mwah.